Huwag mong konsintihin ang anak mo sa pagiging tamad. Tulungan mo siya para maging matagumpay sa buhay niya. Kung hindi mo ituturo sa anak mo kung paano magsumika babang buhay yan nakaasa sa'yo. Kaya ikaw, oo oh ikaw, ikaw dapat ang mag-lead para maging successful ang anak mo. Huwag mong hayaan na tambay lang bibiyo wala na ngang kinikita puro pagastos hindi pa nakakatulong turuan mo siya paano kumita ng pera turuan mo rin kung paano mag tipid. Huwag mong hayaan na gumastos lang ang alam. Kung mahal mo ang anak mo, turuan mong magtrabaho. Turuan mong mag-invest sa mga makabuluhang bagay. Turuan mong magnegosyo. Kung mahirapan man siya habang tinatahak ang daan patungo sa tagumpay, suportahan mo lang siya. Huwag mo siyang patitigilin dahil naaawa ka. Tandaan mo, anak mo ang unang makikinabang pag napagtagumpayan niya ang mga pagsubok sa buhay. Real talk lang! Mga ma'am sir, hindi pang habang buhay na nasa tabi ka ng mga anak mo. Darating ang araw na magkakahiwalay kayo. Sikapin mong mag-iwan ng mga aral na ikapagtatagumpay niya sa kanyang buhay. Dahil para yan sa kanyang kinabukasan.